Raffy, palaban pa nga rin ang kampo ng mga Kiram kahit patuloy-tuloy ang operasyon na ginagawa ng Malaysian Force laban sa mga tauhan ni Dato Raja Agbimuddin Kiram sa Sabah. Kaninang araw sa sinagawang opensa kanina, tila pumalpak pa sa pag-asinta ang puwersa ng Malaysia. Bandang tanghali kanina, tumawag sa pamilya Kiram si Raja Muda Kiram. Dalawang jets daw ang nagpakawala ng bomba sa Tandu Village, pero ang mga pulis daw ng Malaysia ang tinamaan nito.
For sure, ang sabi niya, yung area na yun, yun ang retaken by the Malaysian military and commando forces. Yun na ang binumbahan. If that is from the Malaysia, that is divine intervention.
Sabi ng pamilya Kiram, ang United Nations na lang ang inaasahan nila na manghihimasok sa problema. Wala na raw silang tiwala sa gobyerno.
Mr. President, wala pong nagsulsol, wala pong financier, at wala pong mga foreign interest na nakikialam sa ginagawa ng Sultanate of Sulu. Hindi na nga po kayo nakatulong. Ipakukulong pa ninyo ang mga nagsakripisyo ng buhay para sa kanilang karapatan.
Muli namang nagpakita ng suporta ang aktor na si Robin Padilla sa Sultanato. Nagpaikot-ikot ang kanyang chopper sa Maharlika Village. Hindi nga lang nakalanding sa dami ng tao at wala rin silang permit. Isa pang nagpakita ng suporta kina Sultan Jamalul Kiram III si dating MNLF Chairman Nur Misuari.
It is unbecoming of a head of a state to be siding with the enemy of his own people. The president should be calm and quiet. If he has nothing to say, he should not open his mouth anymore.
Wala raw siyang kinalaman sa pagpunta ng Royal Sulu Army sa Sabah, pero bilang Pilipino, suportado raw niya ang mga kapatid na Muslim sa kanilang laban sa Malaysia. Handa rin daw siyang tumulong. Apo raw niya ang pinsan ng Prime Minister ng Malaysia.
I'm ready to send my grandnephew to see him. My grandnephew happened to be his cousin. He's related to the Prime Minister. And they can talk things over. If there is a sign, the signal from Kuala Lumpur of the willingness to talk to my emissary.
Raffy, isa pang babala ang binitawan ni Nur Misuari sa gobyerno at sinisiguro daw niyang magkakagulo sa oras na arestuhin si Sultan Jamalul Kiram III. Samantalang yung ibang grupo naman na nangako sa pamilya na magpapakita ng kanilang suporta ay itinupad na ito kanina dahil sa ginawa nilang kilos protesta sa embahada ng Malaysia kaninang umaga. Sa harap nga ng Malaysian Embassy ay sinunog nila ang larawan ni Pangulong Aquino maging ni Prime Minister Najib Razak. Pansamantala nga natigil ang operasyon sa embahada ng Malaysia. Pero hindi naman natuloy ang kaguluhan dahil na rin nakaantabay ang mga pulis. Pero mariing kinundina ng Malaysian Parliament ang isinagawang kilos protesta ng mga militanteng grupo.
Sa ngayon, Raffy, ay katatapos nga lang ng kanyang hapunan itong si Sultan Jamalul, pero inaasahan nga nila na pupunta ngayong gabi itong nga Sultan naman ng Maguindanao para magpakita ng kanyang suporta dahil kilalang malapit sa Sultan ng Sulu ang Sultan ng Maguindanao. Raffy?